Spill, na sigpatan sa sa barangay Ibo, Lapu-Lapu City ni atong nagkalamayang weekend. Matod ni Amy Bonghanoy ang OIC Central Lapu-Lapu City nga nasusi na nila ang dapit o nakita nila nga dili kinigikan sa mga barkong nasangad sa mga dapit. Kamay ra sab kini o napugnan nga mukatapa. wa sab kini, magkabot sa mangrove area sa barangay Ibo. Nagpundo na lamang kini ilaw sa pipila ka mga balay nga nagbarog daplin sa dagat. Nalimpuan ang usaka dump truck na nagkarga o grabas sa Dolugong Dapit sa Barangay Campo 4, Dakbayan sa Talisay. Matod ni Joy Tumulak ang hippie sa City Tuda nga pangankon sa driver nga samtang nagmaniubra sa Dolugong Yabahin. Kalit nga pugana ang break. Rason nga ni Bangga kini sa Duroha ka mga naka-park nga multi-cab tap din sa Dan. Hangtod nga nalimbuad ang truck na angon ang driver nga pabiling anak karon sa tambalanan. Hinoon, ang tagiya sa truck ang mato ni Tumulak na kiksito sa mga tagiya sa mga nabangga ang cab Adunay pa himagno ang City Tuda. Uh, ang hanggang na siguro may lang sa mga driver sa track. Sila ginaginag din ay mga karga at yung mga hindi lang focus ng kanunay sa pag-drive. Kung mag-drive na Bilhugon, ng Dilugon, kinangang tingnan sa uh, sa segunda ang inyong mga unit. Kaya dili lang pasagdaan ang brake na mo ay magkubok sa mga sakinan. kundi, dili, uh, brake plus ang engine brake.